Bibili tayo ng bibili tayo ng chicken soup. Saan na ba tayo? Chicken soup. May, may malagkit dito oh. Magkano kaya to? Masarap to eh. Ito yung black glutinous rice. Masarap to eh. Bikuhin. Next time, bibili ako niyan. Ayan oh. Black glutinous rice. Tapos, ito yung puti na ano, malagkit, thirty-six. Naghahanap ako ng bigas na mais dito. Wala palang bigas na mais. Bigas na mais. Excuse me. Thank you. Bigas na mais. Dito tayo sa... Bibili tayo ng chicken soup. Ilang piraso? Apat. Ito mura lang oh. Ito mura lang. Magkano siya? two hundred milliliters. Superior Boat House, here, Australia. Pero, saan ba tayo nasanay? Ano ba to? Chicken? Ano ba to? Ito siya oh. Kasi English eh. Scallop. Powder chicken stock. Chicken stock. Ito na lang. Kasi mura lang siya. Ano siya? twenty. twenty-two, apat. Makakamura tayo sa twenty-two. Kaysa dito tayo sa dalawa, twenty, dalawa, dose. Paras lang ba? Dalawa, dose, twenty-two. Pares lang naman. Subukan natin to kung masarap. Ito siya. Subukan natin. Try natin subok. Tapos, ano pa yung bibili natin? Oyster sauce. Tayo ng oyster sauce.
Oyster, oyster sauce. Oyster sauce. Wait lang, gilid muna tayo. Kasi nandyan si nanay. Kukuha tayo ng oyster sauce. Ito. thirty-seven. Ito kasi yung paborito ni Lola, thirty-seven. Ang mahal pala nito. Ito siya, thirty-seven. thirty-seven. Ang mahal ng oyster sauce na ano, Lim Kum Kee oyster sauce. Nasi fifteen. Soy sauce. Ito fifteen. Subukan ko kaya to. Lim, Lim Cookie. Ito yung paborito ni Lola kasi nga brand eh. Ayaw niya nung brand na ano, na Amoy Gold Light Sauce. Light sauce, Amoy. Ito naman, Double Delight Seasoning Soy Sauce. Subukan kaya natin to. Double Deluxe pala. Ito siya. Oh. fourteen. fourteen. Alin ang mura?
我冇晒瑞士汁喎，
fourteen. Double Deluxe. Itong isa.
水仔啊，缺貨竟然。
Ayan. Mm, ito, Dono Serve. Ano ba to? Sugar soybean.
咁算啦，去咩玩啊？
Hindi.
翻貨。
Refrigerating. Wala na yung paborito kong ano. Ito na lang oh. Amoy soy sauce. Ito amoy soy sauce, mura lang. Subukan natin yan. Eh, sampo lang kasi. Mas nakakamura tayo dyan sa sampo. So, let's go. Meron na tayong chicken soup. Meron na rin tayong oyster sauce. Meron na rin tayong avocado oil. Meron na rin tayong light soy sauce. Ayan na itong aking binili. Yan lang naman. So, magbabayad na tayo sa ating binili.
Ito, bibili tayo ng hand wash. Kung may makikita tayong murang hand wash, bili tayo. Hand wash. Wala naman yata eh. Ayan. Hand wash, hand wash. Hand wash. Wala yatang hand wash dito. Hand wash. Saan pa yung nandito? Hanap natin ay hand wash. Hand wash. Hand wash. Where are you? Hand wash. Ano to, mattress? Hand wash. Hand wash. Walang hand wash. Walang hand wash yung ano. Bakit kaya ganun? Hmm, ibig sabihin, hindi na sila nagtitinda ng ano. Wala nang hand wash ay. So, sa kasamaang palad, hindi tayo nakatagpo ng hand wash. So, si among babae na ang maghahanap ng hand wash na yan. So, ang nabili ko ngayon for today's video po is avocado oil, soy sauce, oyster sauce, chicken soup. Nagwa-wonder ako sa price dun sa binili ko. Ba't umabot ng seventy dollars? Kasi ang binili ko lang is soy sauce, oyster sauce, and, and, ano, and, ano ba yan? Chicken soup, yun. Pero bakit umabot sa ganun? Diba? Mamaya mag-additional, additional na naman ako nito. Mag-a-adding-adding na naman ako nito. Bakit umabot ako ng ganun? So, ngayon, maghahanap tayo ng mga hahanapin ko dito, kape. Kapeng masarap. Kasi yung kape ko, naalibadbaran ako dun sa kape ko. Hindi ko alam kung anong itsu, anong ano dun. Ano ang lasa. Ano ba talaga hinanap natin? Ay ang kopi ko. Ang kopi mo, na kopi ko, na kopi nila. Masarap kasi ito, oh. Masarap din naman to, mapait-pait. Pero ito, masarap talaga to sa akin. Yung kopi ko. Ay, sorry. So, babayad na tayo sa counter.
Ano pa nga yung bibilhin ko? Wala namang hand wash dito. So, yun na. Punta na tayo sa counter. So, mga palangga, nandito na po tayo sa bahay at uh, guess what I got doon sa supermarket ng Park and Shop. Ito po ay ang aking binili na napakabigat nga naman. Bumili po ako ng chicken soup. Ito, yung ginagamit namin to pag nagluluto kami ng gulay or uh, ano man ang pwedeng gamitan sa soup na yan ay ginagamit namin sa pagluluto lang ng gulay. At saka, ito po ay hindi ko alam kung tama ba yung nakita kong price doon or mali. Kasi nung tiningnan ko is twenty-two point ninety. Ano siya, apat na piraso. And then, ito namang Amoy soy sauce, light sauce, ang nakalagay doon is ten dollar. So, ngayon, but, uh, tsaka yung oyster sauce, ang nakalagay doon is thirty-seven yata. Pero, ba't umabot ako ng seventy dollar? Ito kasi sa ibang shop ko na to binili eh. So, totalin ko mamaya yun. Itong ano na to, itong apat, itong apat na to na binili ko. Yung, ano, yung, saglit lang. Tanggalin ko muna yung ano dyan. Hindi kasali itong apat na to na binili ko ngayong araw. So, totalin ko siya, then iaano ko kung ano ang exact price niya. Parang mahal naman yata. So, yun nga, tinotal ko siya is seventy dollar. Tama nga naman kasi point ninety. Binigyan ko kasi ng one dollar yung cashier din. Ang nakalagay dun sa receipt is seventy. Kasi ano, oh, tama nga naman. Hindi pala mali. So, ngayon, meron din akong binili dito na, ito po yung sinasabi kong avocado oil na ano, forty-five dollar lang naman siya. Siyempre, hindi naman mawawala yung ating kopi ko. Diyos ko dahil, yan yung paborito natin. Kopi mo, kopi ko, yan, kopi ko. So, ito po yung nabili ko sa one hundred dollar ko po. Uh, actually, hindi naman po siya aabot ng one hundred dollar. Kasi po, ang kopi ko natin is twenty, is eighteen dollar lang. So, ito kasi, ito, itong ano na to, itong apat na ano na to is seventy dollar. Tas ito is eighteen dollar. So, almost one hundred din po yung ating nagastos. So, nasa ano rin, nasa six hundred po. six hundred sa pera po natin. Grabe, anong mahal pala nito, no?